Sa bayan ng Polomolok, South Cotabato, tiklo ang isang 62 years old na tindero ng gulay dahil sa pagbebenta ng iligal na droga. Ang blotter mula kay Joelyn de la Cruz.
Kinilala ang 62 anyos na sospek sa alias ng Wahab, residente ng General Santos City. Ikinasa ang operasyon alas 4:50 ng hapon, a 23 ng Mayo. Narecover mula sa sospek ang 12 heat-sealed transparent plastic sachet na pinaniniwalaang shabu. Ito ay may timbang na mahigit kumulang 51.2 gramo at tinatayang nagkakahalaga ng 348,160 pesos. Nakumpiska rin ng mga otoridad ang 1,000 at 7 peking 1,000 bill na ginamit bilang buy-bust money kasamang iba't ibang personal na gamit ng sospek. Agad dinala sa Polomolok Municipal Police Station ang naarestong sospek at mga nakuhang ebidensya para sa dokumentasyon at tamang disposisyon. Joelyn de la Cruz, IMINDS, Philippines.